Nasaan ba yung pulubi dito?
Hindi ko makita eh. Wala pa naman tayo bagong ano, upload.
Hindi ba yan yun?
Oo nga ano.
Oh, so paano? Alam mo na, videoan mo.
So yun na nga guys, dito kami ngayon sa Gulayan at nakita ulit namin yung pulube. Tutulungan natin, bibigyan natin ng pera.
Uy, ang init-init dito, ba't nandito ka?
Wala na po kasi akong bahay eh. Tapos gutom na gutom na po ako.
Enzo, kawawa naman to. Tulungan natin. Okay na ba to? Oh. Oh.
Ala, napakalaki naman po nito.
Ano ka ba? Wala yan. Kasi kami, matulungin talaga kami. Yan talagang layunin namin. Actually, wala na kami natirang pera eh. Kaya yan na lang. Pagpasensyahan mo na yan, ha?
Naku po, maraming maraming salamat po.
Walang problema. So yun guys, nakatulong na naman tayo sa pulubi, di ba, partner?
Oo. So hanggang dito na lang sa susunod na lang ulit na vlog.
Sheesh! Oy, maraming maraming salamat.
Maraming
Tanga ka? Itong baklang to. Oy, bayot, para pusa.
Sa tingin mo, sino magbibigay ng 5,000 sa pulube?
Akin na yan, binigay niyo sa akin yan eh.
Oh. Uy, ang kapal naman ng mukha mo. Anong akin na yan? Susuntokin kita? Ang liit mong yan eh. Hmm?
Aray! Agardo Versosa na nga ako, tapos sisipain mo pa ako eh.
Arat na itong baklang to eh.
Akin na yan, binigay niyo na yan eh.
Oh, ayan, ayan, oh, ayan.
Ano ba yan, piso lang?
Buti nga binibigyan ka pa, reklamador ka.
Kapal naman ng mukha mo. Jumbagin pa kita dyan eh. Tara na. Init-init eh. So, tingnan mo itong mga viewers natin, oh. Paniwalang paniwala na naman, oh. Naku, maraming pera na naman to. Dito na tayo yayaman, so.
Bobo nga talaga.
<laughs> Ang tanga ng comment. Kaya nakakatuwa yung mga viewers natin, eh, no? Ang dami natin na-scam.
Bobo yung pulube. Eh akala niya bibigyan talaga siya ng 10,000. Eto, 5 piso.
Yun ang mukha niya. Mukhang kriminal yun, eh. Bibigyan mo yun. So, saglit lang, may tumatawag.
Sige, sagutin mo.
Hello? Sino po sila?
Pala sir, napanood ko nga ang video niyo eh, na tumutulong kayo sa mga mahihirap.
Opo sir, yun po talagang ginagawa namin eh. Actually sir, marami na po kami natulungan. Hindi lang po namin nabibideo. Eh, yun po talaga yung mga layunin namin, yung tumulong sa mahihirap.
Yun na nga sir eh, sa katunayan nga, natutuwa ako sa mga content niyo. Pala sir, kung pwede, bukas na bukas, pumunta kayo sa bahay, sisend ko yung address.
Bakit po sir?
Gusto ko sana mag-donate ng malaking pera eh.
Talaga po, sir?
Oo, para naman makatulong sa iba.
Ay, sige po, sir. Huwag po kayo mag-alala. Bukas na bukas po, pupunta kami dyan. Sa inyo lang po yung location.
Sige sir, send ko na lang.
Sige po, sir. Salamat po, ah.
Pinagpawisan nga ako ng karinig kong pera eh.
<laughs> Pag meron talaga yung itsura mo, eh, no? Oh.
Meron na.
<laughs> Pagupit ka, ha?
Hindi na muna.
Pasok! Eh, kayo pala. Upo muna kayo.
Sir, good morning po. Sir, matanong lang po namin, ah. Bakit niyo po pala kami pinapunta dito? Ang laki ng bahay niyo, ah.
Alam nyo, matagal ko na pinapanood yung mga vlog nyo. Tsaka nagugustuhan ko yung mga content nyo sa pagtulong sa mga mahirap. At lalo na sa mga pulubi, di ba?
Nako sir, ugali na po namin ang tumulong sa mahihirap, lalo na sa mga pulubi.
Sir, alam mo, sa totoo lang, di namin masikmura na hindi tumulong, eh. Actually niyan, pag nakakita kami pulubi, yung loob ba namin, kahit kakain na lang namin, okay lang, kahit makulang kami. Kasi nasa isip namin na kaya namin magtrabaho, kaya pa namin kumita ng pera. Eh sila, siguro mga naiwan ng magulang, hindi nakapag-aral, kaya namumulubi sila. Kaya yung puso namin, di namin kaya ganun, nadudurog kami, sir.
Alam mo, totoo yan. Eh. Nakikita ko naman sa mga kwento mo, tsaka sa mga vlog nyo. Nakikita ko. Kaya nga natutuwa ako sa inyo eh. Kaya pinupunta ko talaga kayo dito para bigyan ng tulong. Tsaka layunin ko talaga tumulong.
Ganun ba sir? Magkano po ba yung maibibigay niyo sir para itulong natin sa mga pulubi?
Ito, iabot nyo sana to sa mga nangangailangan na sana makarating. 200,000 yan.
Actually, sir, yung 200K na yan. Baka nga one day, ubos na to eh. Kasi sa dami namin natutulungan, eh mabilis lang tong 200K. Pero huwag kayong mag-alala, sir. Itong 200K na to, mapupunta lahat to sa mga mahihirap na katulad ng mga pulubi.
Oh, ganun ba? Sige, huwag rin kayo mag-alala. Kung kulang man yung pera, pwede nyo na akong tawagan eh.
Talaga, sir? Grabe naman yung... Sir, grabe naman yung puso mo ba? May gininto ang puso ka, sir. Sir, kung alam lang namin, binilad ka sana namin.
Eh, hindi na kailangan kasi hindi ko naman kailangan magpa-expose eh.
Ay, sir, alam mo, sir, pagpapalain ka lalo.
Kahit kayo na lang.
Marami pang blessing na darating sa'yo. Kaya huwag ka mag-alala, sir. Yung perang binigay mo, sa mabuting kamay mo binigay. Malilinis ang aming layunin.
At makakarating daw sir sa mahihirap.
Kung ganun, at least bigyan ko na ng tulong, di ba? Sana maabot yun sa mga nangangailangan pa.
Sir, huwag kayong mag-alala. Bali, mauna kami, simulan na namin ang tumulong. Makikita mo naman yung mga update namin sa vlog.
Sige.
Sir, maraming salamat.
Ingat kayo ah.
Thank you, sir, ah.
No problem sir.
Enzo, tiba-tiba na naman tayo. Teka lang, teka lang.
Eto.
Mamaya, magulangan mo ako dyan. Hatiin natin dito.
Huwag dito, huwag dito. Pwede sa bahay na lang. Mamaya makita sa atin, ma-hold up pa tayo eh.
Ikaw talaga napatalino mo, no? Alam mo, pagdating sa pera, di ka talaga maiisa, no? Tama yan naisip.
Sir, palimos po. Gutom na ako, sir eh.
Oh. Kailangan natin tulungan to, Pulubi. Video mo ko.
Teka lang, wait lang! Relax! Kalma! Oh, ayan oh. Oh.
So yun nga guys, nandito kami ngayon at may lumapit na isang pulubi sa amin at kailangan natin tulungan, bibigyan natin ng 1, 2, 3, 5,000 pesos.
Uy, Kuya Will! Ang lupit mo talaga, Kuya Will!
Kuya, laki!
Hindi, actually, Neng, nakita kasi namin kumakain ka ng dahon ng ano, ng sampalok.
Ano to, sampalok?
Eh, ito talaga yung layunin namin eh, yung mga tumulong sa mga katulad mo. Pagpasensya mo na, 5K lang yan, ha?
Bait nyo naman po.
Kasi marami pa kayong tutulungan pulubi dyan eh. O sige na, tanggapin mo na.
Sige po.
O ayun, oh, kawawa naman yung pulubi, oh.
Salamat po.
Oh, bye-bye mga goers!
Isa, dalawa.
Hoy.
Kuya!
<laughs>
Kuya, binibigay mo na yan sa akin, di ba?
Boy, ang lupit mo naman.
Asa ka?
5K, bibigyan ka namin? Ano ka, siniswerte? Tsaka, teka lang, so. Pulubi ba to? Eh, sira ulo to eh. Tingnan mo.
Grabe ka sa akin.
<laughs> Oy.
Ano na, mo kanina?
Hindi naman yung dalawang kupal na yan. Puro modus yung ginagawa.
Eh, daw.
Sampalok?
Oh, ba, kambing. <laughs> Oh, ito. Oh, 5. 5 kiyaw. Oh, taga mo.
Ano mabibili ko dyan?
Uy, demanding. Sira ulo to ah. Ayaw mo.
Ginagawa na naman nila yung modus nila, oh.
Kaya nga eh.
Huli ka balbon kayong dalawa ngayon.
Ngayon, may matibay na tayong ebidensya.
Yoko, yung ano, kuya.
<laughs> Mukha rin pera to. Alam mo, magbihis ka lang, bagay ka sa grupo namin. Scammer ka din eh. 5K, pulubi. Demanding mo. Bili ka tubig doon. Pangilamos mo. Dugyot mo.
Guys, tubig.
Sama nyo.
Ah, Enzo, mas mabuti pa. Umuwi tayo sa bahay, paghatiin natin yung pera. Daming mamaya kung ano mangyari sa atin dito at sa pa, di ba? Para makita ni boss, yung viewers natin, no? Sa itong post na to.
Tsaka, magbibigay pa ulit ng pera yun eh.
Kaya nga, eh, pero ang tagal ng tricycle ang init eh.
Ngayon, ikaw na muna doon ah. Susunod ako. Sige, punta mo na.
Sige. Hoy! Ano? Successful na naman yung modus nyo, no?
Modus? Baka ikaw yung modus. Pulubi ka, di ba? Paano ka naging pulis?
Oy!
Pulis-pulisan?
Bakla! Ayos nga yung arrive mo ah. Lalaking lalaki ka. Oy, huwag mo kami ginagaya ah. Oo, actually, modus talaga namin to. Pero, di mo kami maisahan porque sumikat ka. Ha? Huwag kang ano ha, baka dibdiban ka namin dyan.
Ano yung may bundok pa sa noo?
Ah, ayaw niyo talaga maniwala ah.
Hoy, kayong dalawa, matagal na namin kayo sinusubaybayan.
Boss?
Sa katunayan nga, may ebidensya na kami.
Hoy, kayo. <laughs> Paniwalang paniwala talaga kayo na bakla ako, no? Style lang namin yun para mahuli kayong dalawa. Kasi mga undercover police kami.
Akin na yung pera na yan.
Sir, teka lang, sir.
Baka pwede pag-usapan natin to, sir. Oh.
Binalik naman namin yung pera eh.
Pag-usapan. Alam nyo, marami ng complaint sa inyo.
Oh, kayong dalawa. Di ba gustong-gusto niyo tumulong? Oh, ngayon doon na kayo tumulong sa kapwa niyo preso. Tara.
Sarge, huli na natin to.
Tara, baka tumakbo pa yan.
Sir!
Hoy, sa presinto ka nagpaliwanag.
Sir!
Kayong dalawa!
Kasalamat din, sir. Mukha kang pera eh. Parang tanga oh.